Ang kagat ng mga hayop na nagdulot ng pagkasira ng balat ay maaaring mauwi sa impeksyon. Ang ibang kagat ay kinakailangan ng tahi ng doktor, samantalang naman ang iba ay kusang gumagaling. Ang mga kagat ng aso at pusa ay karaniwan. Kapag ang iyong anak ay nakagat o nakalmot ng isang hayop, maging kalmado at sabihan ng iyong anak na ikaw ay tutulong sa sitwasyon. Sa video na ito, iyong malalaman ang mga steps na dapat mong gawin para sa mga mababaw, malalim at delikadong kaso ng kagat ng mga hayop, pati na rin ang mga sintomas na dapat mong obserbahan upang malaman mo kung ang sugat ba ay nagdulot na ng impeksyon. Let's start! Para sa mababaw na kagat mula sa iyong alagang naturukan na ng anti-rabies shot. Step one. Hugasan ang sugat gamit ang sabon at tubig mula sa gripo for five minutes. Huwag itong kuskusin dahil ito ay nagdudulot ng pasa sa tissues. Maglagay ng antiseptic lotion o cream pagkatapos. Step two. Obserbahan ang taong nakagat. Tignan kung siya ba ay mayroong senyales ng impeksyon. Ang mga senyales na ito ay ang lagnat, pamumula, pamamaga, o mga pulang guhit mula sa sugat. Tumawag agad ng doktor kung ang mga nabanggit na senyales ay nagpakita. Para sa malalim na kagat mula sa isang hayop na hindi mo kilala. Step one. Kung ang kagat o kalmot ay dumudugo, maglagay ng pressure dito gamit ang malinis na tuwalya para iyong matigil ang pagdurugo. Hugasan ang sugat gamit ang sabon at tubig mula sa gripo for five minutes. Huwag itong kuskusin dahil ito ay nagdudulot ng pasa sa tissues. Patuyuin ang sugat at takpan ito ng malinis na dressing. Huwag gumamit ng tape o butterfly bandage upang takpan ito dahil ito ay makapanghuhuli lamang ng bakterya sa iyong sugat.
Step two. Tawagan ang iyong doktor upang humingi ng tulong at makapagdesisyon kung anong paggamot ang kinakailangan. Ito ay maaaring antibiotics, tetanus booster, rabies vaccine, o kaya naman ay ang pagtahi sa sugat. Ang mga ito ay napaka-importante para sa mga kagat sa mukha o kaya naman sa malalim na sugat. Mahalaga na i-report agad ang mga kagat sa kamay na galing sa pusa dahil ang mga ito ay kadalasang nauuwi sa impeksyon. Step three. Kung posible, hanapin ang hayop na nakakagat. Ang ibang mga hayop ay kinakailangang hulihin, ikulong, at obserbahan ng ilang araw para sa rabies. Huwag mong subukang hulihin ang hayop ng ikaw lamang. Kontakin ang pinakamalapit na Animal Control Office sa iyong lugar. Kung ang hayop ay hindi na mahanap, ang iyong anak ay kinakailangan ng serye ng rabies shots. Tawagan ang iyong doktor kung ang taong nakagat ay nagkaroon na ng sintomas ng flu. Ang mga ito ay maaaring lagnat, sakit sa ulo, kawalan ng ganang kumain, at pamamaga ng mga glands. Do I need treatment? Kinakailangan mong magpatingin sa isang doktor kung ikaw ay pasok sa mga sumusunod na senaryo. Ang kagat ay nakasira ng iyong balat at ang pagdurugo ay hindi pa rin tumitigil kahit inaplayan na ito ng pressure for fifteen minutes. Nasira ang buto dahil sa kagat. O kung ang biktima ay mayroon ng diabetes, liver disease, cancer, H I V infection, o umiinom ng gamot na nakapagpapababa ng immune system. Maganda na ikaw ay magpa-evaluate at magpagamot sa madaling panahon pagkatapos mong makagat upang maiwasan ang impeksyon. Lalo na kung ikaw ay nasa lugar kung saan ang mga programa para sa libreng vaccination ay hindi sikat. Ang tao na wala naman sa criteria na nabanggit ay kinakailangan lamang hugasan ng maigi ang sugat at obserbahan kung mayroong mga senyales ng impeksyon.
Kung napapansin mo na ang sugat ay lumalala lamang at hindi gumagaling, magpatingin na sa doktor. Hindi kinakailangan magpa-doktor kung nakalmot ka lang ng malinis na alaga mong pusa. Maliban na lang kung ikaw ay nagpapakita ng sintomas ng impeksyon. Kung ikaw naman ay nakalmot ng hindi mo kilalang pusa sa labas ng iyong bahay, kinakailangan mong magpatingin sa doktor. What will your doctor do? Ang iyong doktor ay tatanungin ka upang malaman ang iba pang impormasyon tungkol sa aso o pusa na nakakagat sa iyo at kung paano ito nangyari. Lilinisin niya muli ang sugat, maglalagay ng ointment, at magrereseta ng antibiotic. Kinakailangan mong alamin kung kailan ang huli mong tetanus shot at ma-update ito lagi. Kahit ang tetanus immunization ay good for ten years, ang iyong doktor ay maaaring magrekomenda ng booster kung ang sugat ay marumi at kung ang iyong huling tetanus shot ay lumagpas na ng limang taon. Depende sa iyong sugat, ang doktor ay maaaring magrekomenda ng pagtahi. Kadalasan, ang mga kagat ng aso ay hinahayaang nakabukas, maliban na lamang kung ito ay nasa bandang mukha o kaya naman ay mag-iiwan ito ng peklat kung hindi ito tatahiin. Mga sintomas ng animal bite infection. Ang pinakakaraniwang sintomas ng impeksyon mula sa kagat ng isang hayop ay ang pamumula, masakit, at pamamaga. Kinakailangan mong makatanggap ng medical na atensyon kung ang sintomas na ito ay tumagal o lumagpas pa ng twenty-four hours. Ang iba pang sintomas ng impeksyon ay ang mga sumusunod: paglabas ng nana mula sa sugat, pamamanhid ng area ng kagat, hindi maigalaw ang mga daliri o kamay kung ang kagat ay nasa bandang kamay, namamaga ang lymph nodes, panginginig, fatigue, pagpapawis, kahirapan sa paghinga, at panghihina ng katawan. Ang isa sa mga rason kung bakit ang mga kagat ay nagkakaroon ng impeksyon ay dahil ang mga kagat na ito ay kadalasang nangyayari sa mga daliri o kamay. Ang ating katawan ay nahihirapan makipaglaban sa impeksyon sa mga ganitong areas. Ang mga bakterya ay nanggagaling mula sa bibig ng hayop o kaya naman ay makikita na sa balat ng tao.
Habang ang mga bakterya ay dumarami, ang ating katawan ay nagpapakita ng mga sintomas ng impeksyon gaya ng mga aking nabanggit kanina. Ang mga kagat ng hayop na nagdulot ng impeksyon ay seryoso at malalang kaso. Ang mga kagat at kalmot na hindi naman nagdulot ng pagkasira ng iyong balat ay hindi maiimpeksyon. Ang mga sugat ay ang mayroong mas mataas na posibilidad na magkaroon ng impeksyon. What are the risk factors for animal bite infections? Ang mga sugat na dulot ng mga pusa ay kinokonsidera bilang ang mayroong pinakamataas na posibilidad na ma-infect. Ang iba pang risk factors na nakapagpapataas ng posibilidad na ang sugat ay magkakaroon ng impeksyon ay ang mga sumusunod. Kung ang sugat ay hindi nahugasan ng maayos, ang sugat ay malalim, ang sugat ay nagdulot ng fracture o pagkabali ng buto, o kapag ang nakagat ay mayroong mahinang resistensya. How are animal bite infections diagnosed? Upang ma-diagnose ang impeksyon mula sa sugat, ang iyong doktor ay magtatanong tungkol sa iyong sugat. Ang mga karaniwang mga katanungan ay ang mga sumusunod. Anong klaseng hayop ang nakakagat sa iyo? May rabies vaccine ba ang hayop na kumagat sa iyo? Kailan ang iyong huling tetanus shot? Ang iyong doktor ay maaari ring gumawa ng x-ray upang malaman kung ang impeksyon ba ay kumalat na sa iyong mga buto, lalo na kung ang kagat ay nasa daliri o kamay. Ang blood tests ay maaari ring isagawa upang ma-diagnose ang pagkalat ng impeksyon sa iyong dugo. Ito ay kilala bilang sepsis. Ang sepsis at impeksyon sa buto ay napakaseryosong mga kaso. What treatment might I need from a doctor or hospital? Wound care. Ang sugat ay susuriin at lilinisin. Kung ito ay mayroong patay na balat, ito ay kinakailangan tanggalin dahil ang impeksyon ay mas lalong magde-develop kung ito ay mayroong dead skin. Huwag magulat kung ang iyong doktor ay hindi tinahi ang iyong sugat agad-agad. Kadalasan, mas safe na hayaan na lamang itong gumaling ng nakabukas. Kapag ang sugat ay umabot na ng anim na oras, hindi agad ito tatahiin sapagkat kailangan mo nang siguraduhin na ang sugat ay wala pang impeksyon.
Dahil kapag ang infected na sugat ay itinahi at isinara, mas lalo itong magdudulot ng iba pang komplikasyon. Antibiotic medicines. Hindi inirerekomenda ang pag-inom ng antibiotic para sa kagat na hindi naman nasira ang balat. Kung ang kagat ay nagsugat ngunit hindi naman dumugo, ang antibiotics ay ino-offer kung ang kagat ay nasa bandang kamay, paa, mukha o kasukasuan. Tetanus. Kinakailangan mo ng tetanus booster kung ang iyong huling shot ay lagpas na ng limang taon. Rabies. Ang rabies ay isang napakaseryosong sakit na pwedeng maipasa sa tao sa pamamagitan ng kagat. Umaksyon agad kung ikaw ay nakagat ng isang aso o pusa na sa tingin mo ay mayroong rabies, o kaya naman ikaw ay nadilaan nito sa iyong sugat. Kung aagapan, ang rabies ay maiiwasang mag-develop sa iyong katawan.
Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!